Minsan, mas madali pang lokohin ang mga tao kaysa sa ipamulat sa kanila na sila ay naloloko na. Simple lang naman ang pagkakaiba ng kulto sa relihiyon, at ito ay ayon sa antas ng paniniwala. Kung ikaw ay may pagdududa sa sektang iyong sinasapian, tiyak kulto yan. Ngunit kung ikaw ay naniniwala sa lapiang kumukumbinsi sa iyo, ay sasabihin mong relihiyon naman yan. Ang kulto ay nagmula sa di kilalang relihiyon, samantalang ang relihiyon ay nagmula sa popular na kulto. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong isinugo para iligtas ang kanyang bayan. Nagpakita ng kakaibang karunungan, naghimala, nagpagaling ng mga may sakit, nagtatag ng sekta, naghakot ng mga tagasunod, tumakbo, at nauwi ang lahat sa pagiging politiko para paglingkuran ang kanyang bayan. Kulto nga bang matatawag kung ang nais mo lang ay kaligtasan? Ang kwento ni Ruben Ecleo Sr. o yung tinaguriang The Divine Master. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Ruben Edera Ecleo Sr. ay isinilang noong ika-9 ng Disyembre taong 1934. Sila ay nagmula sa mahirap na pamilya na tubong Kabilan sa bayan ng Dinagat sa Dinagat Islands. Siya ay anak ng isang magaling na albularyo na kinikilala noon sa kanilang lugar. Ang batang si Ruben ay hindi nagkaroon ng maayos na edukasyon dahil na rin nga sa sobrang kahirapan. Ngunit ayon mismo sa kanya, siya daw ay pinagkalooban ng kakaibang karunungan na hindi mapapantayan ninuman. Binigyan din siya ng kapangyarihang makapanggamot, makagawa ng himala, at magpapalaganap ng kanyang ministeryo sa nakatakdang panahon. Ayon pa kay Ruben Ecleo, siya daw ay isang 2-star American General bago pa man ang kanyang muling pagkabuhay noong unang bahagi ng dekada 30. Ngunit kalaunan, sinasabi naman niya na ang kanyang nanay daw ay nililiman ng Espiritu Santo kaya siya nabuo sa sinapupunan nito at nakatakda siyang magpahayag sa kanyang misyon dito sa lupa sa edad na 12 taong gulang. Pamilyar ka na ba sa istorya niya? Nagtataglay din daw si Ecleo ng dalawang persona. Siya ay tao sa isang bahagi at siya naman daw ay katulad ng Panginoong Hesus sa kabilang bahagi.